Hi, hello! Masaya at masaganang buhay po sa ating lahat. Coach Manny po muli. At meron akong i-share sa inyo na excited ako i-share sa inyo to kasi panibagong karanasan naman na nakakatuwa. Ito yung about sa okra. Tingnan nyo ah. Tingnan nyo itong ipapakita ko sa inyo. Nakakatuwa talaga. Ayan. Ito po yung gusto kong super excited ako i-share sa inyo. Ito yung aking pagpupunla ng okra. Ayan. Nakita nyo yan? Oh, nakita nyo, di ba, may mga tubo na. Ayan, oh, napakasaya po kasi alam nyo ito ay magbabago na ako ng mga tanim ng okra. Magbabago na ako kasi matatanda na, ngayon papalitan ko na. Ang gagawin ko po ay nagpunla uli ako. Ngayon ang ginawa ko, pinatigas ko yung ano, pinatigas ko yung bunga niya, tapos ayan, nilagay ko lang sa arawan. So natuyo siya, tapos naulanan, natuyo, naulanan, ayan ang nangyari. So pagbukas ko, na-surprise ako, ayan, may tumubo na yung mga buto ng kusa, nandito pa lang sa loob ng kanyang, sa okra mismo. Kaya nakakatuwa dahil ito po ay 100% ang germination kasi pag o-order pa tayo o bibili tayo sa nabibili, hindi tayo sigurado kung tutubo o hindi. Ito yung unang ko pong punla rito ay binili ko, pero ayan, hindi nagsitubo kaya pinalitan ko na. Ito, na-surprise ako, meron ng tubo kaya hindi na ako mahirapan. Kaya yun po, napakasaya. <laughs> Ayun. So ngayon ay paano ba yung lupa na dapat nating punlaan? Importante po yung lupa na ating pupunlaan ay hindi basta-basta lupa. Iwasan natin magpunla dun sa mga malalagkit na lupa, yung ano, yung clay. Sobrang lagkit kasi po nahihirapan mag-penetrate ang ugat kapag tumubo na yung ating mga punla. Kaya dapat kailangan talaga ay buwaghag yung lupa, yung loam soil. Tapos haluan natin ng mga organic material na kagaya nito. Ayan o, galing sa aking compost. Yan. Kung meron tayong vermicast, ay haluan din natin at sikapin natin na siguraduhin natin na buwaghag yung lupa. Dahil para pag nag-germinate, makapag-penetrate po agad yung ugat. At iwasan din natin na magpunla na ilalagay natin sa loob ng bahay o sa loob ng yung may bubong, kasi ang nangyayari po, sobrang humahaba. Sobrang humahaba yung tubo. Ngayon, madali siyang maputol kaya iiwan lang po natin sa ano, sa talagang nasisikatan ng araw. Ayan po.
Ayan ang nakikita nyo. Oh. So ayan, napakasimple. Oh, ayan oh. Ingat-ingat lang po para hindi maputol. Ayan. Nakita nyo oh, meron ng ano oh. Ayan. Oh, ayan. Itutusok lang na lang natin yan. Ayan.
So kaya yun po ang isang tip sa pagtatanim ng okra. Mas maganda yung pumili kayo matigas na bunga at bilad nyo sa araw, hayaan nyo lang ulanan, maulanan, matuyo, at ayun makikita nyo, kusa nang tutubo. So pag ililipat na natin sa mga ganitong cups ay mas madali na.
Yan, ito na po ang ating mga bagong punlang okra na sigurado meron tubo. Siyempre, ang susunod natin gagawin ay didiligan. Hindi pwedeng bonggang-bonggang pagdilig kasi baka malunod. Siyempre, baby pa yan eh. Ayan. So, ito po ay nasa direct sunlight para yung kanyang tubo ay hindi magsisobrang haba na madaling maputol. Ngayon, i-update ko kayo sa development ng ating mga bagong punlang okra. Ayan po. Hey, hey! Ito na naman po yung aking mga bagong aning okra. 9 na piraso to. Hindi na natin bibilhin, di ba? Malaking katipiran. At nakakatuwa dahil ito po ay galing lang dun sa mga una kong tinanim na okra, yung mga unang-una pa. Hinayaan ko na lang silang mamatay, pero yung mga bunga na tumigas, ayun, yung mga buto nila ang itinanim ko at nakapagtanim ako ng 26 na puno. At ito, alam kong tuloy-tuloy na makakaani ako dahil nakita niyo naman, di ba? Marami pang pasunod na mga bungang lalaki, kaya tuloy-tuloy ako makakaani. At napakadali po, napakasimple, kaya in-encourage ko rin kayo magtanim. Napakasarap po mag-ani ng sarili mong tanim. Ang dali lang itanim ng okra, hindi maselan, hindi mo kailangan dilig ng dilig, di ba? At ayun po, alam nyo ba na ito ay kasama sa green fruits na parang katulad din ng ampalaya na ito po ay malaki ang maitutulong para makaiwas tayo sa diabetes. Kaya sana po ay Magtanim na rin kayo ng okra. Sa susunod nating video about okra ay di-discuss natin yung mga health benefits na ito. Kaya sana po ay, alam nyo, pwede nga itong kainin ng hilaw eh. Ang sarap nito. Pwedeng isapaw lang sa sinaing, tapos sawsaw mo sa bagoong, mga ganun. Ang sarap sa toyo, ayan. Napakasarap po. Kaya, ayun, sana po ay meron kayong, kahit pa paano, meron kayong natutunan sa ating video na napakadali lang, napakasimpleng magtanim ng okra. At sana ma-encourage din kayong magtanim para ma-discover nyo rin yung kasiyahan, kagalakan na mag-ani ka ng sarili mong tanim. Ayun po. So maraming maraming salamat po at sana po ay paki-like and share naman ang ating video, at kung meron pong bago dyan ay bago ka tayo umalis, sana po huwag niyong kalimutan na mag-subscribe at i-click yung notification bell para updated kayo sa ating mga susunod na video. Muli po, maraming maraming salamat. Coach Manny po. Mabuhay kayo lahat. Bye!